Kasi mo isang pa- kasi ng kutsara.
Ayan. <laughs> Ayan ang mga lakwatsera. <laughs> Lakwatsera mga Pinay. Kahit walang pera, sige.
Magagala.
Doon, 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 doon.
<laughs>
Saan ka pupunta?
Kala mo, nag-grocery ng mararami. <laughs>
Promise, ito lima.
Kaya ano, mga ice cream lang.
Ano?
Hmm.
Puti ka mahal. Mahal.
Yes! Nakakita din ako.
Oo.
Yan.
Naman, Brad.
Hina, matagal ko nang hinahanap to ah.
Puti. Ang lamig ng mukha ko.
Yung tagapulot.
Tagapulot.
Pulot.
Oh,
Gagawin mo ang biko.
pwede sa Biko.
Magkano yun, boy?
Sa Ace.
Hindi ko alam yun ah. Ang kanyang ano ng wala kami ganyan.
Oo. Oo.
Uy, ang lamig.
Padaplin, padaplin. Gilid, gilid, gilid.
Woo, ang lamig dito sa Qatar, Panginoon ko. Sobrang lamig. Ayan. Ayan po tayo. Lakad-lakad din pag may time.
Kunting ano yung ano, medyo malayo pa nga yung nilalakad namin naman.
Malayo pa kami.
Dito sa mga ano, no, hindi, eh, dito sa probinsya, probinsya ba? Malalapit lang yung mga maliliit na lugar. Pero pag sa city ka, ay kailangan mo pang magsakyan ng bus.
Ay, putang ina.
<laughs> Ada, tingnan mo naman yung nilalakaran mo. Grabe naman to.
Sobrang ingat sa tsinilas talaga eh.
Hmm. Ayan o.
Lalo na dahil.
Lalo na dali, putang ina.
Ayun, makita niyo yung uwian namin. Ayun yung White House. Ayun.
Ay, umalis ka muna.
Kita mo siya. Yan ang uwian namin, White House.
Di ka na.
Hmm.
Pag natuloy yun, boy, pati mukha mo. Wala.
Huwag naman.
White House. Nag-iisang kulay na bahay ni Madam, oh. White.
White na white, unsa na pamilya.
White na white ang ano.
Ay, may malaking bahay doon pa rin na ayun, oh. At tanaw na rin, may ginagawa doon, no?
Pero ayun, ang maganda rin na bahay.
Malaki din yun.
Ayun.
Oo.
Hmm.
Malaki din yan.
Yan.
Talaga, naniningkad yung kulay.
Yan oh.
Puti.
Oh, puting-puti, White House talaga.
Yan, nakita nyo, yan ang white.
White House. White House.
Yan ang bahay ng amo ko. Yan. Yan sa mga lakwatsera. <laughs> Nagtsatsagang maglakad.
Yung ibang kulay ng mga ano, dilaw, sa kanya puti.
Mm.
Pati loob, puti. <laughs> Puting puti.
Madam na madam talaga.
Pero,
Oh, ang lamig.
Pagpasok mo, mga damit, kala dito, kala doon. <laughs> Nakakainis mag-ayos ay.
Kalat
Kaya ko na dyan mga.
Ang ganda sa labas ba? Pero pasukin mo yung bahay. Walang kaayos-ayos.
Kaya nakakatamad mag-ayos. Ano eh? Lampas na pala pa eh. Oo.
Ako na, sobrang haba na. Hindi pa yung tapos yung bahay. Oh, walang ano.
Ginagawa pa lang eh.
Parang yung dalawa ko na.
Mag dalawa yan. Ay, hindi parang ano nga, dito yan baka may ano nga.
Yan.
Isa yung may-ari, pero parang
Oo.
kasi pareho yung